Hello mga mare, kamusta? Ayan, may mga nagtatanong kasi sa mga comment section ko at nababasa ko kung ano nga daw ba yung mga ginagamit ko sa buhok ko. Kasi daw, ang shiny, tapos super bagsak, and ayun nga no, ang ganda. So mga mare ko, hindi naman to bago na no, kasi dati, na-share ko na ito at ito nga, i-share ko ulit kasi baka mamaya nakalimutan nyo na. Oo mga mare ko. So mga mare ko, rebonded ang hair ko, kaya talagang bagsak ang hair ko. Pero mga mare ko, nakakatulong ito para mas lalong gumanda yung mga buhok natin. Lalo na kung ikaw ay rebonded and may kulay ang buhok. So ito nga mga mare ko, yung unang-unang ginagamit ko. So ito yung Brazilian Hair Treatment ni M. Soleil at ito yan. So gumagamit ako nito mga mare ko three times a week. Binababad ko lang siya sa buhok ko ng twenty to thirty minutes, tapos lalagyan ko siya ng hair mask or kung wala naman, pwede naman plastic. So ayan mga mare ko, ito yung ginagamit ko palagi, yung lavender. Ayan, tingnan niyo, di ba? Ang konti na niya. And alam niyo ba na napakabango nito? Hmm, super bango. And alam nyo ba, kapag katapos nyo gumamit ito mga mare ko, super ganda at super bagsak ng buhok nyo. I swear, sinasabi ko sa inyo, kahit hindi kayo magsuklay, mare ko, ang flawless ng buhok nyo. So ayan mga mare ko, meron silang apat na variant. So ito yung ginagamit ko kasi is lavender kasi bukod nga sa maganda, tapos napakabango pa. Ito naman yung isa, si olive. Nagamit ko na rin ito. Ayan, tingnan niyo, medyo nakalahati lang. Pero ayun nga, no, mabango din naman siya. Tapos ayun nga, para kasi ito sa mga frizz and curl control. Ayan. So may mga variant ito. So ito, kung meron namang kulay yung mga buhok ninyo, mas magandang ito ang gamitin ninyo. Ito, mga mare ko. So color protect siya. Ito yung Moroccan Argan Oil. So napakabango din ito. Promise. Ayan. Mm, ang bango. So color white yung color niya mga mare ko ha. And super lamig nito sa ulo, as in. Kung gusto niyo naman na mawala yung mga dry sa inyong hair at maging smooth, ganyan. Ito, meron naman dito vanilla and shea butter. So ito, and kulay niya is color orange. Ay, ang bango nito. Vanilla ang amoy niya. Hindi ko pa siya na-try kasi nga ito nga yung ginagamit ko, yung lavender. Kasi nga maganda rin siya sa buhok. Pero ito mga mare ko, in fairness, vanilla and shea butter, napakabango niya. And ayun nga, no, maganda sa buhok. Ayan. So mga mare ko, alam niyo ba na napakamura lang nito? one hundred plus lang ito mga mare ko, pero meron ka ng one thousand milliliters. O, kailan mo pa ito mauubos? Sinasabi ko sa inyo. Kaya ako nga mga mare ko, tingnan niyo. Halos three-fourth na siya, nandito na siya. And ayun nga, matipid lang din naman siya gamitin. And three times a week mo lang siya gagamitin. Huwag mong gawin conditioner, ha? Kasi mga mare ko, treatment to. So, hindi siya pwedeng gawing conditioner and pwede mo siyang gamitin lang three times a week. And ayun nga, pagkatapos nun mga mare ko, syempre, after ko mag-Brazilian treatment, eh, ito nga ang nilalagay ko. So, nakikita nyo na ito from Luxe Organix. So, premium keratin siya, ten in one. So, napakaganda nito. Uh, ginagamit ko to bago ako papasok. So, kahit basa pa yung buhok ko mga mare ko, maglalagay na ako nito. And yun nga, di ba, nagmomotor ako. So, hindi talaga maiiwasan yung buhok ko is magiging frizz. And ayun nga, no, magkakanda buhol-buhol dahil nga sa hangin. Pero mare ko, pag ginagamitan ko nito ay talaga naman super ganda pa din ng hair ko. Parang hindi nahanginan, ganun. Oo. So, di ba, napapansin nyo sa mga mini vlogs ko, pag pumapasok ako sa office, ang ganda pa rin ng bagsak kahit nagmomotor ako kasi nga ginagamitan ko nito. So ito mga mare ko, mura lang din ito at syempre, kung gusto nyo nga rin itong mga ginagamit ko, maglalagay ako dyan sa aking comment section ng link para naman mag-check out kayo or kaya naman pwede mo dyan i-click sa aking yellow basket. So what are you waiting for? Napakamura lang ng mga yan, no? Invest mo yan sa hair mo para maganda rin ang dating ng hair kasi alam nyo naman, ang hair is our crown. Crown of glory. Ano daw? Basta crown siya sa atin. Kumbaga parang yung buhok natin ang nagdadala sa personality natin. So ayun nga lang for today's video. Bye!